Eto guys, papunta na naman pala tayo dito sa terminal boy. Ayan o, eh nandito na tayo sa Bulacan Terminal guys. <laughs> Buti na lang nakapag-shortcut tayo dito sa may iskinita boy. Ayan o, dito nga pala ako dumaan guys. <laughs> Papunta dito sa may Bulacan. Eh ayan, andito na tayo boy. Pupuntahan pala natin dito yung jeepney natin guys. <laughs> Ayun o, nakikita ko na yung jeepney ko dito. Nandun sa covered court. Eh doon ko pala muna pinark dito yung jeepney ko. <laughs> Eh kasi dadalhin ko pala muna yan sa talyer dito guys bago ko ipasada. <laughs> Mukhang masisira na kasi yung ano niyan, yung radiator niyan. Napakaitim ng usok. Eh papagawa ko muna dito guys. <laughs> Eh bago pala tayo pumunta dito sa talyer boy, eh kakain muna ako dito kay Manong, yung tinitinda niya ditong sandwich. <laughs> Ito guys, oh Manong, pahingi ako ng sandwich mo. <laughs> Pakilagyan ako ng maraming hot sauce dito ha. Gusto ko yung maanghang. Favorite ko kasi yun. Eh kayo ba guys, favorite nyo rin ba ang mga sandwich? <laughs> Eh kung favorite nyo boy, is ilike nyo na tong video natin guys, para ililibre ko dito ng sandwich ang magla-like sa video natin. <laughs> At saka isubscribe nyo rin dito mga bossing. <laughs> Ililibre ko kayo netong sandwich ni Manong. Ayan o, napakasarap niyan boy. <laughs> Pakilagyan ng maraming hot sauce ha. So eto guys, tapos na tayo kumain dito. Kunin na nga natin yung jeepney natin dito guys. <laughs> Dito ko pala nilagay yun boy oh, sa may BGC Toda, sa may covered court para hindi maulanan dito. <laughs> Eh kasi sabi sa balita guys is meron na naman bagyo dito boy. Kaya dito natin pinarada sa may covered court para hindi maulanan, hindi masira. Ayan oh. Eh bagong pintura pa naman tong jeepney natin dito guys. <laughs> Ayan oh, grabe, napakaganda. <laughs> So wait, teka, check nga muna natin yung makina ng jeepney natin dito boy. Uy, naku, parang mukhang sira na yung radiator nito guys. Ayun oh. <laughs> Parang di na ata kakayanin to boy. Kailangan na talaga natin tong ipagawa. Naku naman, <laughs> eh gagastos na naman tayo dito boy. Eh eto, papakita ko sa inyo guys. Bubuksan ko lang yung makina. Eto boy, oh, ayan oh, tingnan nyo dito guys. Napakaitim ng usok. Oh no. Baka tumirik tayo nito sa daan pag hindi pa natin pinaayos yan. <laughs> Parang masisira na yung makina natin dito boy. Eh tara tara, dali na nga natin to sa talyer guys. <laughs> Eto, liko lang tayo dito boy. So eto guys, dalhin muna natin dito. Opya. Yan. Ayan, dalhin natin dito guys. Papaayos natin to kay Bossing. Yan o, tingnan nyo. Kailangan na rin palitan yung makina neto dito guys. <laughs> Papakita ko sa inyo. Eto boy. Eto guys, oh, dito natin malalaman kapag sira na yung jeepney natin boy. Yung engine health natin is 5.68% na lang dito.
So kailangan na talaga nating ipa-repair yan. Saka yung radiator natin dito, zero na. Naku po. <laughs> Eh kapag hindi pa natin pina-repair yan boy, titirik tayo sa kalsada. <laughs> Magagalit sa atin yung mga pasahero natin guys. <laughs> So eto guys, nandito na pala tayo sa talyer. <laughs> Papaayos na natin dito si jeepney. Let's go. So eto boy, kailangan natin ditong ipa-repair yung engine natin boy. Kaso lang tingnan nyo, eh 943 yung repair pala ng engine dito boy. Naku, kulang yung pera natin. <laughs> Eh unahin muna natin yung radiator natin guys, <laughs> para hindi tayo tumirik at mag-overheat sa kalsada boy. Eto, meron pa tayong 859 dito na ano, pera. <laughs> Hindi siya aabot dito para mapagawa natin yung ano, yung makina natin boy. Ito guys, kaya pa naman siguro ng isang biyahe itong makina natin. <laughs> Sana hindi pa ito bumigay. Babiyahe muna tayo dito para magkapera tayo pampagawa ng makina. <laughs> Sirain na talaga tong si jeepney natin boy. Ito at least napagawa natin dito yung radiator niya. Hindi na tayo titirik sa daan. <laughs> Eto, tara guys, magdrive na nga tayo. Punta na tayo doon sa terminal boy. Ikukuha muna tayo dito ng pasahero. <laughs> Uy, teka, merong babae dito boy. Sumakay na agad siya dito guys. Naku po, <laughs> bawal po, hindi po ako nagpapalibreng sakay muna dito. <laughs> Eh wala akong pera eh. Bye-bye. <laughs> Yun guys, gusto pa makalibre ni tropa. Eh, tsaka na kapag nakaipon na ulit ako dito. <laughs> So eto, punta lang tayo sa may terminal ng Balagtas guys. <laughs> Napaayos na rin natin yung radiator natin dito boy. <laughs> Eh talagang yung makina na lang natin dito yung kailangan ipagawa sa jeepney natin. Tapos okay na ulit. Pwede na tayong lumarga. <laughs> Ipabiyahe muna tayo ng isa dito guys. So eto mga tropa, andito na pala tayo sa may terminal boy. Eh mag-aantay lang tayo dito ng sasakay sa ating pasahero. <laughs> Uy, eto si tropa, may nangingi sa ating panggas dito. <laughs> Eh naku po, pasensya ka na idol. Eh magpapagawa rin kasi ako ng makina dito eh. Kulang yung ano natin, yung pambigay natin. Pero dahil idol tayo niyan, sige bigyan natin siya dito. <laughs> Barya lang ibibigay ko sa iyo idol ha. So guys, bigyan natin dito si tropa ng kahit na ano, barya lang boy. Eto barya lang, 10 pesos. Pambili mo ng kape. Ayan, okay na yan. <laughs> So tara tara guys, balik na tayo dito. Kunin na natin yung bayad ng mga pasahero natin boy. Let's go. Yan, magsusukli lang muna tayo dito guys ha. So eto guys, tapos na rin natin suklian yung mga pasahero natin dito boy. Lalarga na tayo. <laughs> Hop, dito lang tayo guys, ano, <laughs> maniobra. Wait, teka. Opya, ayan na boy. Papuntang Balagtas, Bulacan pala yung ano natin dito, biyahe natin guys. <laughs> Eto boy, oh, medyo upgraded na pala itong ano natin. <laughs> Etong jeepney natin, kaya medyo mabilis na rin yung takbo natin boy. <laughs> Yan oh, naka-transformer din tayo na manibela dito guys. <laughs> Yan, tara tara, bilisan lang natin yung biyahe natin boy para mabilis makauwi yung mga pasahero natin. <laughs> Eh kasi baka abutan sila ng ulan dito guys eh. Dito na agad tayo sa tulay guys. <laughs> Tara tara, overtake lang tayo. So eto guys, wait teka, ano nangyari sa jeepney natin dito boy? Naku po, <laughs> bakit ayaw na umandar? Ala, naku. Naku, parang nasira na ata yung ano natin dito guys, yung makina natin boy. Oh no. Nasira na talaga tayo dito guys. Check nga natin. Hala, nasira nga boy. Ayan o, engine health zero na. Paano tayo nito boy? Nasiraan tayo ng engine guys. <laughs> Dito pa talaga tayo sa ano, gitna ng kalsada nasiraan boy. Naku po, natirikan tayo ng jeep dito. Paano tayo nito? Magta-traffic dito guys. Sira pa naman yung ano natin, makina natin boy. Hindi rin tayo dito makapag ano guys, tawag dito, makapagpapaayos kasi 500 na lang pera natin. Eh 900 yung paayos ng makina boy. Paano na tayo neto ngayon? Oh no, sinong tutulong sa atin? Eto guys, ayaw talagang umandar. Ano pong gagawin ko dito? Naku naman, dapat pala hindi na lang tayo bumiyahe ngayon. <laughs> Nanood na lang sana tayo ng TV. Ayaw talaga umandar guys. <laughs> Kasi bumigay na talaga yung makina nito boy. Oh man. Eto guys, maghanap lang tayo ng pwedeng tutulong sa atin dito boy. Naku po, meron na mga sasakyan sa likuran natin. <laughs> Busina ng busina. Oh no. Oy mga tropa, nasiraan ako dito eh. Mag-overtake na lang kayo. Eto boy, oh, ayaw nila mag-overtake sa atin guys. <laughs> Ang babait naman siguro mga driver nito boy. Ayaw mag-overtake. Eto guys, papatulong lang tayo dito kay tropa. <laughs> Mangungutang muna ako dito. <laughs> Idol, pera muna ako ng ano. Kahit pampayos lang, nakulangan ako dito eh. <laughs> Pabiyahe pa naman ako. Eto guys, binigyan niya tayo dito kahit 200. <laughs> Thank you tropa. <laughs> Maraming salamat boy. <laughs> Eto boy, oh, tingnan nyo, ayaw talaga umandar ng jeep natin. <laughs> Eh paano kaya natin gagawan ng paraan to madala sa talyer? Ayaw talaga umandar dito ng jeep natin boy. <laughs> Ginawa na natin lahat dito. Naku po, <laughs> sira na talaga yung makina natin guys. Oh no. So eto guys, nandito pa rin ako sa may tulay papuntang Barangay Wawa boy. <laughs> Ayan, di pa rin ako makaalis dito. <laughs> Nag-aantay lang ako dito ng mga katulong ko guys para hilain yung jeepney natin dito boy. <laughs> Eh kasi nga na-stuck tayo, nasira yung engine ko. <laughs> Ito boy, oh. Wait, teka. <laughs> Andito na. Pinapunta ko na pala yung mga tropa ko dito guys. <laughs> Ito boy, binigyan niya tayo dito ng ano, paggawa ng jeepney natin. Ako po, maraming salamat tropa. <laughs> Eh, antayin lang natin dito yung mga kasama natin para tulungan tayo. <laughs> Eh, magpaparescue tayo dito boy. Hala, oh no, nagta-traffic na dito tropa. Naku po, paano gagawin natin yan? <laughs> Sobrang haba na ng traffic boy, oh. Ayan oh. Grabe, lagot tayo nito. <laughs> Eto guys, aalis na dito si tropa. Buti na lang, tinulungan niya tayo dito. Sige, mamanduan na kita. <laughs> Oy, dito, kaliwa, kaliwa boy, kaliwa. <laughs> Tropa, sige, abante mo dito, abante mo, abante mo. <laughs> Yan, atras, atras boy. Yan, kabig kanan, kabig kaliwa. <laughs> Kaliwa boy, kaliwa, kaliwa. Ayan. <laughs> Opya, opya. Oh, naku po, nag-traffic na. Padaanin mo muna to si tropa. Naku po. Yan, sige, sige, sige. Atras, atras boy, atras. <laughs> Ito mga tropa, paano kaya yung gagawin natin dito boy? Ayaw na talaga umandar. <laughs> Naku, mayroon pa naman tayong pasahero dito guys. <laughs> Hala, eto guys, grabe boy. Ang lala na ng traffic dito. <laughs> Sobrang haba na, naku po. <laughs> Oh no, magagalit na sa atin dito yung mga motorista guys. <laughs> Oy, mga tropa, pasensya na kayo boy. Nasiraan yung jeepney ko dito eh. <laughs> Ito yung mga pasahero ko dito boy, yun, naiinip na ata. <laughs> Yun, nakasimangot na silang lahat dito guys. Oh no. Up mga tropa, dyan na lang kayo. <laughs> Ililibre ko na lang yung mga pamasahe nyo dito. Ilibre na lang pamasahe nyo dito lahat. <laughs> Dahil sa abalang nagawa ng jeep ko, <laughs> hindi ko na kayo pagbabayarin. Eto na guys, andito na si ano, yung tropa natin na isa para i-rescue tayo boy. <laughs> Naku po, binanggo mo pa yung jeep mo dito boy. <laughs> Eto siya guys, oh, i-rescue niya tayo dito boy. <laughs> Eto tropa, nasiraan yung jeepney ko dito. Ayaw umandar. Ayaw, oh no, kanina ko pa ini-start. Ayaw talaga. <laughs> Mukhang nasiraan ako ng makina dito boy. Eto boy, andito rin yung re-rescue sa atin guys oh. Nagsisidatingan na sila. Oy tropa ako to. So eto guys, andito na tayo ulit sa Bulacan Terminal boy. At napaayos na pala natin yung makina natin dito guys. Ayan, naparepair na natin to dun sa may talyer. <laughs> Buti na lang maraming tumulong sa atin dito ng mga tropa natin guys. <laughs> Eto boy, umaandar na ulit yung jeepney natin dito. <laughs> Kaya babiyahe na tayo dito guys para mabayaran natin yung mga utang natin. Eto, naku po. <laughs> Nagka-traffic na dito guys. Oh no, wait lang, wait lang mga tropa. <laughs> Tatabi lang ako dito sa may gilid. Nakakabala tayo sa kalsada eh. <laughs> Yan, tabi lang tayo dito.
So yun guys, hanggang dito lang siguro tong video natin. Andito na nga pala yung mga tropa ko guys. Oh, sila pala yung tumulong sa atin dito boy. <laughs> So yun, hanggang dito na lang to. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, <laughs> is wag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. <laughs> So yun, hanggang sa muli, paalam. Ito yung mga tropa kong tumulong sa akin boy. Let's go.